Hi guys! Welcome back my channel! Ayun guys, ituturo ko po sa inyo yung experience ko po dito sa ano, sa Michelle Vlog. Ako po ay isang monetize na po. Ito po ngayon, sa mga baguhan pa lang po, wag po kayo gumagamit ng mga sub to sub. Kasi di po talaga, mamadiditik po talaga yan ni YouTube. Ako po ay, kaya lumago naman, kaya lumaki po yung subscribers ko po. Ano ba yan? Kaya lumaki po yung subscriber ko po. Kasi ang sikreto po doon, mag-upload po kayo na mag-upload ng shorts. Yung mga sayaw. Ano ba naman ito eh. Yung sayaw ng mga shorts. Kasi yun po ang malakas makahigop ng subscribers. Nung ako po ay na-monetize na po, sinusubukan ko po mag-download ng ibang mga YouTube. Kumukuha po ako ng ibang YouTube na mga video. Tapos, bali re-upload ko po sa channel ko. After, ano, after two months, ako po ay na-reuse content. Ayan guys, na-reuse content po ako. Kaya ayun, ah, uh, binigyan, pinahirapan po ako ni YouTube ng apat na buwan. Hindi po, wala pa akong kita ng apat na buwan. Ako po ay na-reuse content noong November hanggang February. Nung pagdating ng February eighteen, <laughs> pag, pagdating po ng February eighteen, na-apply ko po. Ayun po, pag after one week, ayun, na-monetize na po ako ulit. Bumalik na po yung kita ko. Ayun siya guys. Sa mga nag-uumpisa pa lang po, huwag po kayo kumuha ng mga video na may video. Kasi yun nga ang mangyayari, mag-reuse content kayo, papahirapan po kayo ni YouTube. Alam na alam ni YouTube yan kung saan kayo kukuha, sa, sa TikTok o sa Facebook. Ayan, nadidetect po talaga ni YouTube yan. Kaya ang ginagawa po, kahit maliit lang po yung, ano ba naman ito eh, mapasaway eh. Kaya nga guys, sa mga nag-uumpisa pa lang po, kung gusto niyo po talagang lumalaki yung subscribers, mag-upload po kayo na mag-upload ng shorts. Ano ito, mapasaway ang pangit dito. <laughs> Yung mag-upload po kayo na mag-upload ng shorts kasi yun po ang malakas makahigop ng subscribers. Tapos yung mga long video ko po, kahit maliit lang po, pero mal maliit lang views, malaki na, may earnings rin naman po. Kaya sa, kaya kung sa mga baguhan pa po, huwag po kayo mawala ng pag-asa. Kasi darating din, darating din yan. Nung ako ay baguhan pa po, kumukuha po ako ng video. Nung nag-viral siya, eh di nakuha ko po yung four thousand watch hours. Ayun nga, nakuha ko nga, pero nung nag-get start na po ako sa ano, para mag-Y P P na po ako, ayun, four months ako pinahirapan YouTube dahil nga, nag-viral nga, di pa aking video, nanguha pa ako ng video na may video. And siya guys, pinahirapan ako ni YouTube ng four months. Kaya sa mga, kaya sa mahabang pasensya, ganun talaga. Huwag kayo magmamadali, ganun talaga.
May extra yung cellphone.
Ay guys, pasensya na po. Marami pa akong mga back up, mga pasaway. May tatay. May anak. Uh, may tiyahin. Yan. Yun guys, nawawala na ako guys. Salamat guys sa papanood. Thank you for watching. Ayan o, puro mga pasaway. Ayan o. Andito lang sa gilid ko, nakaabang. Ayan po yung tatay. Saan ba yun? Ayan. Saan ba? Ayan ang tatay o.
Ano kayo maka-charge? Ang galing mo gamit.